Good afternoon, uh, mga kapobre, magandang hapon po. At uh, tatlong araw na lang, Pasko na. Na po, maligayang Pasko po sa ating lahat. Nandito po kami ngayon kay Kuya Paul at uh, magdadala kami ng uh, panghanda nila para sa darating na Pasko. Mm. Tapos, gid
Hindi mapunggan.
aman.
Atsing.
<laughs> Lakas ng ulan. Pambihirang patis. Lakas ng... Ay, nandoon si Kuya Paul. Ako naman yung iba. Lahat ito dito? Lahat ito dito? Lahat ito? Lahat ito dito?
Oo, andun.
Eh, si Amano mamaya na.
Alam mo to, lahat ito?
Oo, sige, sige. Yan. Handa na.
Oo. Yung iba saan? Kanino yon?
Ay, Ate Ima. Ato.
Lakas ng ulan. Tara, tara mga kapobre. Tara, kuya. Ugoy. Lakas ng ulan dito ah.
Dalawang araw, na dito.
Ah, dalawang araw ba ha?
Umagi sa mga dito ay ko, basa.
Po. Hindi man mabasa itong bigas kasi may ano man ito. <laughs> Aray ko. Malakas ang ulan mga kapobre. Ay, lumakas pa gid. Una ikaw kuya, para alam ko kung saan saan susunod. Aray ko po. Totoo, abot totoo, dali. Aray ko.
Kaya kaya kaya.
Agoy. Akyat tayo, akyat. Saan si misis mo?
Doon lang gano'n. Ulam seryo.
Ha?
Naghanap ng ulam.
Nagpaano po?
Bibili ng ulam.
Na bumili ng ulam?
Hmm.
Okay.
Ito muna.
Laro tayo, laro.
Okay, nandito na kami. Na mga kapobre. Sige. Saglit lang. Okay.
Tapos nasa pagkabas ko.
Meron pa doon?
Ang bilog na ako na mabalik.
Isa, ah, sige. Balikan mo. Ikaw na magbalik, nong.
Oh, pwede rin. Para mabalik lang.
De, de, de. Kida. Sige, kuya. Dito ko muna ilagay yung ano ko po, ah. Ah, sige, nandito na tayo kay uh, Kuya Paul. Kuya Paul, kumusta ikaw?
Okay man po.
Mhm.
Nakakaraos din. Kaso lang, may bagyo, may ano to yung bahay, dalawang araw eh.
Mhm.
Kaya yung ano namin eh, okay lang.
Mhm.
Kahit mawala yung gamit, basta hindi lang yung mga pamilya ko na ano, matulungan ko.
Mhm.
Yun lang.
Oo.
At maraming salamat sa tumulong sa akin ngayon at nung araw.
Mm.
Kung sino man, sana nalang kayo ng Diyos. Maraming salamat po. Lang lalo na kay sa iyo.
Oo. Opo.
So, salamat po.
Welcome po. Ayan, uh, buksan na ninyo yung laruan. Excited na sila.
Ay, binili ko yung ano, ano na, panglaro.
Ka galing ito kay Ate Julie Luna.
Ah,
Dali to, oh, buksan ito. Kuha ninyo to. Dito, kuha. Dali. Huwag na mahiya. Kuha na. Dali. Ito naman pong mga pagkain, handa ninyo sa Pasko po at bigas.
ay, salamat. Oh.
Ito po ay galing naman kay Ma'am Figaro and Friends. Ayan, kay Ma'am Figaro and Friends.
Mm. Oh, salamat po, Ma'am Figaro.
Mm.
Maraming salamat po. Merry Christmas and Happy New Year po.
Uh-huh. Kuya, ano ba yung, kumusta kayo dito? Kumusta yung uh, pagkabuhay ninyo dito?
Okay, okay naman ito. Okay naman.
Mm.
Nakaraos naman. Kaso lang, pag mag-ulan lang, baha.
Mm. Yung ibang, yung ibang tao dito, may mga nakakaaway ba kayo dito?
Baha.
O may naninira sa inyo?
Wala naman, wala naman. Ayun lang siguro, iwan ko. Pero wala naman akong ano dito na may nakaaway na nanira sa akin, wala naman.
Oh. Na nakaaway? Oh.
Pero dito, marami kasing ano rito eh.
Mm.
Ang tawag na, marites daw eh. Pero hindi ko na pinapansin yan, hayaan ko lang.
Oo, oo.
Kasi wala kang wala kang mangyayari kapag yan ang inaano mo sa kanila.
Mm, mm.
Isipin mo yung mga anak at saka yung ano ko, yun lang.
Oo. May nag-message kasi sa akin, ganyan-ganyan lang yan si si Paul na yan, pero tirador ng manok yan, sabi.
Hmm. Oo.
Bakit may ganyan?
Hindi, hindi po. Hindi, hindi.
Anong masabi mo sa nag-message ng ganyan?
Hindi, yung nag-message kayo sa ano, hindi katotohanan yan, nanirial ang kayo ng tao. Bago kayo humusga ng tao, ayusin muna yung buhay nyo, hindi kayo nag-ano ng kung ano-anong salita sa tao.
Mm. Mm.
Kasi wala naman akong ginagawa na kung makaano sisira sa mga pamilya ko.
Mm. Mm, mm.
Kahit tatlo na yung anak ko, hindi ako nag-ano ng manok.
Oo, grabe sila, no?
Hindi. Hanggang dito, maraming manok nga, hindi ako nag-ano dyan eh.
Oo. Grabe yung sabi ko, may nag-message kasi sa akin na ganon.
Yun nga, no. Oo.
Sabi ko, bakit ito ganito yung message? No? So kung kung may ebidensya sila, di pabarangay kanila.
Malabo yan kasi. Oo, yun. Oo, yun nga.
Yun lang yung ano doon.
Yun yung ano, oo. Pero hindi ako naniniwala sa kanilang ano.
Oo. Mm.
Kung Naulit talaga nila ako na may dala akong manok, yun lang talaga ang ano nila, hindi sila dapat naninira ng tao.
Mm.
Sana tulungan pa nila ako eh, ganito yung ano ko eh.
Oo. Oo. Oo.
Yan.
Siguro para ang isip siguro para hindi ko na ikaw balikan.
Oh, yun nga rin siguro ang ano nila. Iko, hindi naman ako nag-ano na ano.
Oo.
Yung ano lang ko sa kanila, huwag kayong manira ng tao, ayusin muna yung buhay nyo.
Mm.
Sana nga manira kayo ng tao, tulungan nyo na lang ako.
Mm. Oo.
Kaysa maninira kayo ng tao na wala naman.
Mm. Oo.
Wala naman sa ano yung katotohanan, wala sa ayos.
Wala sa ayos, no? Kaya nga, ako hindi ko basta maniwala kung walang ebidensya.
Hmm.
Okay, ito kuya, may mga ano pa dito. Ayun.
Yun nga ang ano ko sa kanila.
Mm.
May meron tayong ano sa taas, yun lang ang makaano sa kanila kung tama yung ginagawa nila o hindi.
Mm. Oo. Kaya nga, na, nakakalungkot, no, na ganyan na kalagayan ninyo, may nagsasabi pa ng ganyan.
Sa akin, hindi ko lang. Oo, ayoko. Yun nga. Yung ano ko lang nga, hindi ko na pinapansin kahit mahirap na eh.
Oo.
Kapag pansinin mo, hayaan mo na lang sila.
Mm. Bakit may naganyan na rin talaga sa iyo noon pa dito?
Wala, wala. Kaso lang, pag dumaan ka, ngiti-ngitian ka lang.
Oo. Oo.
Pag nakatalikod ka, mga marites na lahat yung ano nila.
Mm.
Pero hindi ko na pinapansin.
Oo, oo.
Minsan nga, yung asawa ko nga pupunta doon eh.
Mm.
Kaso yung asawa ko hindi kumikibo. Pag kinakausap nila, huwag mong pansinin.
Oo. Mm.
Hayaan mo lang.
Mm.
Kung saan ka papunta, diretso, diretso ka lang, huwag kang lilingon sa kanila.
Mm. Kaagi, kaakibat minsan ng may pag may tumutulong, mayroon ding mga uh, nagmamalasakit, mayroon ding mga tao na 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 nainggit or anong mm.
O, meron din talaga. Oo. Taong nainggit, nainggit at yun ang ano. Gusto na siguro sila ang tulungan, hindi yung ano, ako sa ako naman lang na sinasabi ko, yung katotohanan lang yung inaano ko.
Mhm.
Yun lang.
Mhm. Oho. Kaya nga. So ito po, kuya, ito na naman ma maano na naman ang magmamarites sa iyo nito kasi marami naman ikaw handa ngayon.
Oo. Oh, mar- marami naman yan. Pag nakita kayo dito, marami naman yung ano naman yung salita nila.
Oo. Mm.
Gusto na sila siguro pagbigyan.
Oo. Ito, mayroon ka ng bigas ngayon, may pang may groceries ka pa sa Pasko up to New Year.
Yun. Oo. Oo. Mm. Oo.
O, tingnan mo ito, may mga may soft drink na kayo dito, may panghanda kayo, may pansit, spaghetti, no?
Mm. Mm. Oo, salamat po.
Pansit, spaghetti, mga dilata, at may pangbili pa ng karne.
Salamat po.
Ay kay four days, ah, three days pa, pa bago magpasko.
Mm. Oo.
So tinirahan po ng pangbili ho ng ano, ng uh, karne, ano po.
Mm.
Kasi ang budget na ito lahat sa inyo ay four thousand pesos.
Oo. Oo.
At uh, ang cash natin four thousand, ang groceries at rice natin two thousand five hundred sixty-eight and ten centavos.
Mm.
May one thousand four hundred thirty-one pa dito, ano.
Oo. Oo, kuya.
O, tanggapin mo po ha, kuya ha. O, hawak mo na si Bibi. one, one thousand, no? one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, uh, twenty, Ah, uh, twenty, thirty-one na ito lahat eh. Ito. Ito po ah, ang mga barya.
Hmm.
Ayo.
Kaya, kaya.
Sige po, ano ang gusto ulit ninyo sabihin kay Ma'am Pigaro and Friends po?
Ang gusto kong masabi, salamat po. Sana hindi kayo magbago, magtumulong ng taong katulad ko. At yung inaano ko lang sa mga tao, huwag nila akong siraan.
Mm.
Kung gusto nila manghingi, bigyan ko rin sila.
Mm.
Huwag nila akong siraan na wala naman akong ginagawang masama kahit saang barangay.
Mm. Oho, oho.
Yun ang payo ko lang.
Oho. Kaya nga nung uh, unang uh, pumunta ako dito, positive ang mga sinasabi ng mga tao.
Mm. Mm.
And then ito, sinasabi ko sa inyo na mayroon nag-message sa amin.
Mm.
Ang message niya, ganyan-ganyan lang yan si Kuya Paul, pero tirador daw ikaw ng manok, sabing ganon.
Mm. Hindi.
Oh.
Dito, maraming manok dito hanggang doon. Hindi ako kumukuha.
Oo.
Binibigay lang kasi sa akin yung mga biyag niyan eh.
Mm. Opo.
Yun lang ano nila.
Mm.
Yung gusto ko lang na may katotohanan na ako talaga ang kumuha ng manok.
Mm.
Yun lang sa akin.
Mm.
Sabi ko lang, huwag kayong manira ang tao.
Oo. Mm.
Ayusin nyo at tapos, ano yun, kung saktong nakita nyo nga ako talaga yun, ipabarangay nyo ako.
Ipabarangay ka? Oo.
Yun ang ano ko.
Mm, mm.
Kahit saan tayo pumunta,
Oo.
sundan ko kayo.
Mm. Ayan oh, kita mo mga bata oh, naglalaro na.
Hmm.
<laughs> Ayan, laro na sila. Ngayon lang rin yan sila nagkaroon ng laruan siguro, no?
Marami yan, oh, you know. Nira niya yung pagpunta mo rito, yung stroller.
Ay, binilhan mo po?
Stroller at saka mga ano, ubos.
Oo. Galing yan kay Ate Julie Luna, ha? Ano po?
Salamat po, Gentle.
Ah, pati mga damit po na yon kay Ate Julie Luna.
Salamat. Mm.
Ano po ang gusto niyong sabihin kay Ate Julie Luna po?
Mm. Maraming salamat po sa tulong mo na binigay ngayon, Ate Juna.
Mm.
Merry Christmas and Happy New Year po. Salamat po sa inyo lahat, Kuya, Ate.
Oo. Oo. Yung mga gamarites sa iyo, ay i-greet mo rin.
Kuya. Ah. Salamat po kung gusto niyo humingi.
Oo.
Big, pumunta lang kayo dito, bigyan ko kayo.
Mm.
Huwag lang kayong mag, ano dyan, marites.
<laughs> Apo.
Kasi pag magmarites yan, walang bayad eh.
Oo.
Punta lang kayo rito, magmarites tayo, bigyan ko kayo.
<laughs> <laughs>
Ito, ang dami naman oh.
Ay, kaya mangyayari niyan, kuya, pag pumunta dito ang Marites, Marites Christmas.
Marami na naman. Hmm, Marites Christmas na yung tawag.
<laughs> Marites Christmas.
Marites Christmas, hindi na yun Marites.
Ah. Aha.
Okay, maraming salamat po.
Oo, si misis niya ay bumili raw ng ulam.
Alam yan.
Okay, okay na ba si misis mo?
Okay, okay naman. Okay na.
Oo, kasi nabawasan na yung stress niya siguro eh.
Hmm.
Oo, oo. So yun, maraming salamat.
Yung, salamat. Maraming salamat po, Kuya.
Mm-hmm. So yun mga kapobre, Merry Christmas po, Pigaro and Friends. Uh, Merry Christmas. Ito, kahit umuulan po ay nakarating po ang uh, regalo ninyo pamasko, handog pamasko sa pamilya po ni Kuya Paul. Maraming salamat po. Merry Christmas!
Salamat po. Merry Christmas and Happy New Year.
Kakanta tayo, Kuya.
Hindi ako marunong kumanta. <laughs>
<laughs> Merry Christmas po. Bye-bye.
Christmas.